Um, paano ba ang pag-iingat ng pananampalataya? Kung may ano, kung may sinimulan ka, dapat mong tapusin. Um, basahin natin ang Hebreo uh, ten thirty-eight. So ang sabi rito, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. So wala dapat urong-urong. Tuloy lang sa pananampalataya para tayo'y kalulugdan ng Panginoon sa kanyang kaluluwa. So basahin naman natin ang uh, Kolosas one twenty-three. Uh, kung tunay na kayo'y mananalig, ay hindi. Kung tunay na kayo'y mamamalagi sa pananampalataya, nababaon at matitibay at di makilo sa pag-asa sa Ebanghelyo na inyong narinig na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit. Na ditong akong si Pablo ay ginawang ministro sa pag-asa sa Ebanghelyo. Ah, sa Ebanghelyo po tayo ah, dapat aasa. Ah, basahin ho natin ang ah, Mateo twenty-four thirty-five. Ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ang salita ng Ebanghelyo po ay hindi po lilipas. Kaya ang pag-iingat ng pananampalataya ay meron pong meron pong wag urong-urong, tuloy lang sa pananampalataya. Tapos aasa tayo uh, sa Ebanghelyo da, dahil, dahil ang Ebanghelyo ay hindi lilipas. Hanggang dito na lang. Bye-bye.